Ayan. Daming tao.
Ano dyan? Oh, stop drink.
Tinulungan rin maghanap nito.
Ito pa rin si Josa. Diwata, tulog na yata, oh. Ayan, soft drinks, ang dami. <laughs> Ah. Ay, Santa na naman. Ilan soft drinks na ubos niyo, sir?
Po.
Sa isang shift.
Sobra one hundred case po.
Dami, no? Ha? one hundred daw. one hundred case na ubos nila. Sa shift niya lang.
Ngayon?
Sa oras niya lang. Di ba dose oras siya? <laughs> Eh, ilan laman yan? fifty-four. fifty-four.
Hindi, may kasabay ako nila doon taga Bacolod.
Oh. Sayang.
Bacolod.
Hindi kayo nakalapit kanina?
Di nga. <laughs>
Saan siya? Nandun sa may ano?
Nasakay ako.
Ah.
Bigla.
Sa tindahan.
Oh, dito, dito, pila.
Yun yata po.
Sayang, no? Wala din ako naabutan, no?
Meron din ako maliit na ano.
Ayan si sir. Ayan, shout out kay sir, oh.
Meron din ako maliit na channel.
Ha?
Kabihog Moto T V.
Ah, ano?
Kabihog Moto T V.
Ah, Kabilog T V. Ayan, galing pa daw Quezon. Galing ka pang ano, sir?
Ah, Quezon Province. From Atimonan, Quezon.
Ah. Ayan, tap.
May kasabay ako niya, taga Bacolod, mag-asawa.
Ah.
Kaso nawala. Nawala sila eh. Kaya nga. <laughs>
Ayan, kumanta.
Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin.
Yabagay. Yabagay.
Sa buhay natin, mayroong isang
Nandito si Ma'am Lily Barro.
Hi, sir. Bintag.
utangi sa lahat at ibigin ng tapat.
Shout out, sir. Dito na ako.
Channel ka live ka?
Ngunit hindi sinasadya
Yeah. Eh, support niyo ako.
Yeah.
Lily Barro.
pagkakataon
Lily Barro, guys.
para ba
<laughs> Yan si Bintag. Nabutan ko. Hi, sir. Shout out.
Tayo mo na. May nanonood dito.
Kanta ka na, sir. Maganda daw boses. Sabi ko na, pinanood kita eh.
Ah, sige, mamaya. Naka-live ka?
Oh, hindi.
Live ka. Sige, live ka. At ako mag-in na. Lipati na.
Din ka na, uwi ka na?
Oo, tatlong oras na ako.
Ay, madam. Kumuwas ka, pinanood nga kita eh. Nasa ano?
Ha? Nandito si Ma'am Lily Barro, ah, nakakahiya.
<laughs> Ayos, sir.
Wala pa, wala isang bucket eh. Pag may naka isang bucket na yun, pwede na yun.
Siya di, ano, di ba? Bintag si sir.
Yes.
Yan. Ayan na si Bintag.
Ah, kanta.
Uy, may kakanta oh.
Oh.
Pagsubok daw.
Oh, yes, pagsubok, sige na.
Nabilis.
Ah, para walang nakapila eh. Wala na si Ma'am Soledad, kanina siya pila kasi nag-request na request. P one Bintag T V, oh. Sabi. Ayaw nga, kaluguran-guran niya.
Ayan.
Ah, kaluguran kita.
Shout out dito, sir. Sir Bintag. Shout out dito. Lily Barro.
Ay, shout out po kay ma'am. Channel, ma'am.
Lily Barro po.
Ay, si Ma'am Lily Barro pala to. Ay, Ma'am Lily Barro, shout out po sa lahat ng viewers.
Ayan, si Bintag.
Subscribe and follow.
Ano, sir?
Miss you, Bintag.
Galing lang sa ano.
Ikaw lamang lumikha, di lang ikaw ang nagdurusa, at di lang ikaw ang luluha. Sa akin mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo lamang, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil na lamang, huwag mong isuko.